Hello, ito na po tayo. Tayo po ay magsasalita na naman. Itong sasabi na wala daw katuturan ang ating mga pinagsasabi. Ngayon, ito po lamang ang ating masasabihin. Ito po ay ayon lamang sa ating mga experience at mga nakikita simula po noong unang panahon at magpahanggang ngayon. Napapansin niyo din ba kapag may bagong nananalo na mayor na uupo sa ating bayang Mauban? Ang unang-unang niyang gagawin ay titingnan niya isa-isa kung sino yung mga tao na bumoto sa kabila na hindi niya tauhan o hindi niya supporters. Ano ang una niyang gagawin doon? Paiimbestigahan kung sino isa-isa ang mga taong to at pagdating ng after 1 month or 2 months, tatanggalin niya. Hindi po ako believe sa ganoong mayor. Alam niyo kung bakit? Ang mga bawat isa na mga yan, iyan po ay may freedom para bumoto. Nasa constitution po natin yan na bumoto at magdesisyon kung sino talaga ang dapat nilang iboboto. Ngayon, kung kayo ay talaga na tunay na lingkod bayan, huwag na ninyong tanggalin ang mga tao na mga maliliit na yan. Bagkus mahalin nyo. Balang araw, sigurado ako, mamahalin din kayo at hindi na yan boboto sa kabila dahil nakikita ang tunay na salitang lingkod bayan sa iyong pagkatao. Sana gawin mo to dahil ang mga yan tumatanggap lamang ng maliliit na sahod at tinatanggap din naman nila ng buong puso yung kanilang sahod na yun at nagtatrabaho ng tama. Kaya wag na natin tanggalin kung ikaw man ay magiging bagong mayor ngayon o kung sino pa man. Kasi hindi ko sasabihin na si Team A or si Team B. Nilalahad ko na kasi lahat ng nakikita ko na bago pong mayor, iyan talaga ang ginagawa. Bagkus ang gawin natin, wag na natin tanggalin, tumutok na kaagad tayo sa direct na ating trabaho at wag na tayong mamuhay politika. Yung trabaho natin, hindi yan buhay politika, iyan po ay buhay na tunay na lingkod bayan ng ating bayang Mauban. Iyon lamang po ang masasabi ko. Huwag na po nating ilagay sa puso natin ang hinanakit. Bagkus pagkatapos ito, mahalin natin sila, mahalin natin ang mga kapitan na hindi atin. Dahil lahat ng yan may karapatan din pagandahin ang kanilang barangay. Iyon lamang po ang mga nakikita ko at sana gawin ninyo na tamang lingkod bayan lamang ang gagawin natin. Marami pong salamat. Ito ang masasabi ko. Kung ganyan ang gagawin mo, mamahalin mo ang mga kapitan, mamahalin mo ang mga Mga tauhan ng munisipyo na hindi iyo. Pero pagdating ng after 3 years, sigurado ako nasa sa utak nila na iba ka. Kaya sigurado ako, mamahalin ka nila. Bigyan mo rin sila ng proyekto, ang mga kapitan na yan. At sana, lahat ng sinasabi ko to, pakinggan mo rin bilang isang mamamayan ng Mauban. Ang masasabi ko, goods ka pagdating sa pagpaningin ng mga tunay na mga Maubanin.
Totoo yan!